Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, uh, opinion ngayon itong post, ang balita ngayon. Pahayag ni Attorney Rowena Guanzon yung nangyayaring <laughs> uh, anti-Marcos rally sa Forbes Park. Guanzon, BWUSIT na BWUSIT ang mga legitimate na mayayaman sa Forbes Park nadamay sa mga crooks, crocodile. Ito ang reaksyon ni dating COMELEC at C O A Commissioner Attorney Rowena Guanzon sa nangyaring kilos protesta na pinangunahan ni Congress Meow Barzaga sa Forbes Park nitong Oktubre dose, twenty twenty-five. Tila nadamay pa umano ang mga lehitimong negosyanteng matagal nang nakatira sa eksklusibong subdivision ng ilang politikong nakabili ng mansyon sa Forbes Park gamit ang umanong ninakaw na pera ng bayan. Oh, ayon kay Guanzon, ito yung kanyang ano. I'm sure BWUSIT na BWUSIT na yung mga mayayaman na may legitimate na businesses sa mga kapitbahay nila na politiko na yung pinambili sa bahay sa Forbes ay galing sa ninakaw na pera sa gobyerno. Nananahimik sila, tapos nadadamay sa mga crocodile. Okay. Agree ba kayo itong pahayag ni Attorney Guanzon? Ah, alam niyo, itong utak ni Attorney Guanzon at utak ni Congressman Barzaga, magka-frequency. <laughs> Kaya nagtutulungan sila. Sinasabi nila na may konting sayad sa pag-iisip itong si Congressman Barzaga. But so be it. Ito ang kailangan natin ngayon. Mga pag-uutak na kakaiba. Kasi, bakit tinatarget ni Congressman Barzaga ang Forbes Park? Kasi nandyan nakatira talaga yung mga politikong, alam nyo na, uh, binalahura o binastos ang kaban ng taong bayan. And agree ako dito sa obserbasyon ni Attorney Guanzon na BWUSIT na BWUSIT na ngayon ang mga mayayaman sa Forbes Park. Baka nga <laughs> darating ang panahon kasi sabi ni Congressman Barzaga, araw-arawin daw siya ng rally sa mga eksklusibong subdivision na kung saan may nakatira na mga politiko na pinaghihinalaan na nagnakaw sa kaban ng taong bayan. Araw-araw. Oh, sa araw-araw na rally ay baka darating ang panahon, Magpetisyon ang mga legitimate na mayayaman sa mga exclusive subdivision na paalisin yung mga politikong nasasangkot sa flood control. Kaya ang galing talaga nitong si Congressman Barzaga. Yung kanyang taktika kagabi na la announce. Forbes Park, papasukin natin yan. Papasukin. Oh. So, naaalarma ang mga residente. Yung pala, pain lang yon. Oh, nandun ng dalawang libong pulis, nandun na si Secretary Remulla. <laughs> Mamaya, nag-change venue. Nandun, naka-ready ang uh, <laughs> Sulaiman Park. Nandun ang mga kapwa niya, mga kritiko ng Marcos administration. Kaya ito, psychological warfare ito, itong itong ginagamit niya. Kung sundalo pa, yung active na sundalo, itong si Barzaga, bagay na bagay siya ma-assign sa psychological uh, uh, warfare uh, department or uh, psychological operations unit. Marunong siya kasi sa giyera, hindi mo naman kailangan physical na talunin yung kalaban mo. Kung kaya mo siyang talunin, ma-destroy mo yung kanyang fighting spirit without firing a single shot, yan ang tinatawag na pinnacle of battle. Pinakamagaling na sundalo, yung kaya niyang talunin ang kanyang kalaban without firing a single shot. At na na naa-achieve lang yan through psychological warfare. Nangyari yan sa ano, nung first uh, Gulf War, uh, yung inatake ng uh, uh, Iraq ang Kuwait, nilusob. Yung operation na, uh, nung tawag ng operation, ang dami nilang ginamit na ano, na psychological uh, warfare na ano, para ma-destroy ang fighting spirit ng mga Iraqi soldiers. At tunay nga, pagdating ng mga ground forces, surrender diretso ang mga Iraqi soldiers. Kasi na na destroy na, na weaken na their will to fight, diretso surrender. Ganito rin ang ginagawa ni <laughs> Congressman Barzaga, tinatakot niya yung ano. Pero mo yan, araw-araw, let's see what will happen, yung araw-araw na rally at sasabayan din ng uh, civil society groups. Although yung civil society groups, every Friday, nag-iingay sila kontra korupsyon. Yung Trillion March, Against Corruption, uh, I think November twenty-nine or thirty, magsasagawa sila ulit ng dambuhalang rally katulad ng ginawa nila noong September twenty-one. So ito na, simula lang ito. Mag-ingay po tayo. <clears throat> Huwag tayong tumahimik. Dahil tama na, sobra ng ginagawa ng mga buhayang politiko. Uh, pinagmamayabang pa nila na five thousand five hundred flood control projects na tapos na. Yung pala karamihan doon mga guni-guni. Karamihan doon mga substandard. O ngayon, na booking sila. Oh. Ngayon, kawawa ang ating bansa. Ang ating ekonomiya, pag hindi nila ito naagapan itong corruption issue, lulugmok ang ating ekonomiya. Na sana hindi mangyari. Sana hindi tayo matulad ng, uh, I think, Bangladesh, yung nagkaroon ng economic collapse uh, two years ago dahil sa maling uh, policies, yung hindi magandang governance ng mga namumuno. Economic collapse, kawawang mga taga-Bangladesh. Sana hindi tayo matulad noon. At uh, good luck na lang dito sa mga nagsasalita. Attorney Rowena Guanzon, uh, Congressman Barzaga, Congressman Toby Tiangco, Congressman Ungab, at iba pa, kayo po ang boses ng mamamayang Pilipino. Sana ipagpatuloy nyo ang inyong pag-iingay uh, para manahimik na o para matigil na ang ginagawang korupsyon, panluloko sa kaban ng taong bayan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Maka kuan pa ito sa sukuda mangguti ito ito na bay. Alabay, huli nga agad pa. Talato kayo balay day. Kinalo ta ro gidon sa mangkaw. Ano diyan? Sino magod? Bisa ay bisa na natin kayo dyan.
Oh, pwede na talong.
Mariyan. Pero mapag-ilisa aman utso utso la.
Sige, bay. Sige,
Wala na wala na na ko ta magatan. Motor kay mabidyoan anay ba?
Bakay matulog ka bisyan ko.
Awa dan maulugan. Ito ano ya, tag
Ay, katag serious.
Dili.
Bet, yan na. Tatuluyan sila.
Ah, napiko pagsalangsan ko ba? Bali na ako na gay na da.
Oh, sige.
Tuloy-tuloy ba?
Ayan.
Ug karon nindot na gid kayo ang ilang balay. So nakabalay na gid ka.
Kabalay na gid ko.
Nindot na gid kayo oh.
Una-una sa lahat, nagpasalamat gid ko sa Ginoo nga naka salamat sa Ginoo nga og sa nag-sponsor ani nga og nagatan-aw sa video nga na, nakabalay na jud ko.
Oh. Oh. Salamat pod kayo. Salamat.
Salamat.